Yo, once again, good morning, ARlakwatsero. Dito tayo sa bayan ng San Marcelino. Dito yung landmark natin. Dito tayo mag-iwan ng sticker natin. Siyempre kasama ang Himay-Himay Castillejos Zambales Branch at ang uh, C F G Clothing. Yon, maraming maraming salamat po. Siyempre kasama na yung sticker niya dyan. Ayun, no. So, antabayanan natin kung saan natin ilalagay ito. Iniwan muna natin si Hero sa may tabi. Maghanap tayo. So ngayon, araw ng palengke, Miyerkules. Yon, ito yung munisipyo nila. Yon. Nagre-ready sila para sa mga Christmas lights. Ayun, no. So yon. Tara tara, samahan nyo ako. So itong Himay-Himay Castillejos Zambales Branch ay located sa San Juan Castillejos, Zambales, doon, doon sa may taas, sa taas ng motor zone. Kaya itong Himay-Himay, para maklaim nyo ito, is uh, until ano lang, uh, November two, dapat maklaim nyo na to. So pag naiwan ko nito, pag naiwan ko ito, uh, may dalawang stub pa tayo na ipamimigay. So tara, dito tayo. Tabayanan nyo kung saan natin iiwan. Kaya lahat ng mga taga-bayan ng San Marcelino, hanapin na kung saan ilalagay ito. Busy sila ngayon dito sa bayan ng San Marcelino dahil gumagawa sila ng mga ano, nagdi-design sila para sa Christmas lights, Christmas lightning. Bawat bayan yan, nagkakandak yan ng mga ganyan, mga Christmas lightning. Kaya alam ko na kung saan tayo mag-iiwan. Let's go. Good morning sa ating lahat. So dito na lang natin iiwan. Kung alam ninyo ah, saan to. Yun. So good luck na lang sa mga makakakuha. Ito yung landmark natin kung saan natin iniwan. Yan, ito yung pwesto natin. Yan, good morning sa ating lahat. Maraming maraming salamat. So suportahan lang ang uh, Himay-Himay Castillejos Branch. Ay follow and like nyo ang uh, kanilang Facebook page at ang ARlakwatsero, lalong lalo na ang magiging ano natin, uh, C F G Motovlog or yung C F G Clothing. Yon, good morning ulit sa ating lahat. Once again, ARlakwatsero. Keep safe at ingat tayo palagi.